Ayan. Ayan, yan, yan.
Ito, bulaklak ito. Ito, mataba. Ano, dadagdag yan.
Luto na ba ito yan?
Ito, ito, ito eh.
Sarap, bulaklak.
Pagkakasi sa sariwa ang bago ito.
Sasakal natin.
Ito yung bulaklak eh.
Ay, yan ako, kuhanin ko pa doon.
Ba't po, sa kawali?
Ayun.
Hindi nga yung ganito, dapat ganito.
Lagyan ko ng suka.
Ganito, hindi kayo balat din.
Yan, nilaga lang yan, mga katropa, oh. Yan, lagyan ko ng suka. Ayun, ayos na.
Katalo na.
Katalo na. Bahala na siya, no?
Naman ang isa dino na rin.
Ha?
Saan ito?
Saan to? Yan.
Muntik, napakasarap naman itong hayop na ito.
Maliit. Yan, paborito mo pala yan eh.
Gusto mo may halang-halang?
Yan, oo naman. Halang-halang, yan.
Masarap dyan.
Yan naman sa Japan lagay dyan sa kilawin. Sa area sabaw?
Ah, gin?
Hindi, alaga pa yan. Alaga pati laman-laman.
Kasi laman-laman dyan kanina. Ito, ito.
Yan laman yan.